Alam mo ba kung ano ang pinaka nakakapagpasisi sa ex? Hindi yung mga sweet message, hindi yung pagmamakaawa, kundi yung tahimik pero malupit na galaw na parang sinasabi, "Sayang, siya pala ang nawala." At ngayong video, tuturuan kitang gawin yon, step by step, gamit ang psychology at stoic mindset. Pagkatapos ng breakup, natural na ang unang reaction ng marami ay magpanic. Bakit? Kasi biglang nawala yung comfort, attention, at presence ng isang taong nakasanayan mo. Parang biglang tinanggal sa buhay mo yung paborito mong kape tuwing umaga. Hindi ka mapakali. Hindi mo alam kung saan ka kukuha ng kapalit. Karaniwang maling galaw pagkatapos ng breakup: Pag-text o pagtawag agad, "Kumain ka na?" Kahit wala na kayo. Para bang sinusubukan mong ibalik yung dating connection. Pero sa totoo lang, pinapakita mo lang na hindi mo matanggap na wala na. Pagpo-post ng malulungkot na quotes o kanta sa social media, umaasa kang makita niya at maawa siya. Pero tandaan mo, awa is not equal to attraction. Pagpunta sa mga lugar na alam mong pupuntahan niya, para lang magpakita at magpaalala ng presensya mo. Pero kadalasan, nagiging awkward at lalo lang niyang gustong umiwas. Ang malaking problema rito, lahat ng ginagawa mo para bumalik siya ay lalo lang nagbibigay ng validation sa kanya na tama ang desisyon niyang iwan ka. At kapag mas nararamdaman niyang desperado ka, mas nawawala ang respeto. Sa psychology at stoicism, ito ang reality. The more you chase, the more they run away. Kaya kung gusto mong magbago ang takbo ng sitwasyon, kailangan mong itigil ang instinct na habulin siya at mag-shift sa mas matatag na diskarte. Isipin mo to. Scenario 1. Siya, nakaupo sa coffee shop, kasama ang mga kaibigan, tumatawa at masaya. Ikaw nasa bahay, nakatitig sa phone, naghihintay ng reply, o nag-iisip kung anong post ang gagawin para mapansin ka. Habang tumatagal, parang lumalayo siya lalo, at ikaw naman ay mas lalong natatali sa alaala niya. Scenario 2. Nakikita niya sa feed niya ang mga post mo na puro lungkot. Hindi ito nagpapabalik ng attraction. Pinapakita lang nito na hindi ka stable emotionally. Sa mata niya, hindi ka na yung taong confident at independent na minahal niya noon. Scenario 3. Nagme-message ka ng, "Naalala mo pa ba yung ganito?" Hindi niya ito tinitingnan bilang sweet kundi bilang clingy. Mas lalo lang niyang nararamdaman na hindi ka makagalaw nang wala siya. Psychological truth. Kapag iniwan ka ng isang tao, ang utak niya ay naghahanap ng justification para hindi siya makaramdam ng guilt. Ibig sabihin, hinahanap niya ang mga dahilan para sabihin sa sarili niya na tama ang ginawa niyang desisyon. At guess what? Kapag naghabol ka, binibigyan mo siya ng dahilan. Kita mo, hindi siya marunong tumayo mag-isa. Tama na iniwan ko siya. Dito papasok ang Stoicism. Ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa kung gaano ka kagaling magpaliwanag ng side mo o magmakaawa na bumalik siya. Ang tunay na lakas ay nasa kakayahan mong tanggapin ang realidad at magpatuloy ng walang bitterness. Kahit masakit, Ngayon, ito ang unang galaw na magpapasisi sa kanya sa ginawa niya. Step number 1, tanggapin na tapos na yung sa isip at sa puso. Hindi ito ibig sabihin na wala ka nang nararamdaman. Ibig sabihin, tinatanggap mo na hindi mo hawak ang desisyon ng ibang tao. Sa Stoicism, ito ang tinatawag na control dichotomy. Focus only on what is within your control and accept what is not. Hindi mo kontrolado ang feelings niya, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Step number 2, mag-disappear sa buhay niya. Hindi para magpa-miss, kundi para mag-heal. Ito ang tinatawag na true no contact. Hindi ito silent treatment para lang mang-trigger. Sabay sa was para bigyan ng space ang sarili mong maghilom at magbalik ng dating ikaw. Huwag ka mag-post ng mga patama. Huwag ka mag-stalk sa social media niya. Huwag ka mag-appear sa mga lugar na alam mong pupuntahan niya. Step number 3, I redirect ang energy mo sa sarili. Physical, ayusin ang katawan mo. Mag-gym, mag-ayos ng buhok, magpalit ng style ng pananamit. Mental, magbasa, mag-aral ng bagong skill, mag-set ng bagong goals. Social, lumabas kasama ang mga taong positibo, makipagkilala sa bagong tao, pero hindi para mag-rebound. Step number 4, gumamit ng absence effect. Sa psychology, kapag wala na sa eksena ang isang tao, natural na nagkakaroon ng curiosity gap. Mas maiisip niya, ano na kayang ginagawa niya ngayon? At kung makita ka niyang mas maganda ang itsura at mas stable ka kaysa dati, doon magsisimula ang regret. Robert Cialdini's Scarcity Principle. Mas pinapahalagahan natin ang isang bagay kapag alam nating mahirap na itong makuha. Kapag wala ka na sa kanya, nagiging mas mahalaga ang alaala mo. Real life proof. Maraming nagkwento na nung tinigilan nila ang paghabol at nag-focus sa sarili, kusa silang binalikan ng ex. Hindi dahil sa pangbablackmail sa emosyon, kundi dahil nakita ang malaking pagbabago. Stoic proof. Marcus Aurelius. You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Kapag kontrolado mo ang sarili mong damdamin, nagiging impenetrable ka, at yun ang pinaka-attractive sa lahat. Kung gusto mong magsisi siya sa ginawa niya, hindi paghabol ang sagot, kundi sa pag-angat. Kaya simula ngayon, gawin mo ang tahimik pero matinding galaw. Putulin lahat ng contact, ayusin ang sarili, at hayaang magsalita ang resulta. Alam mo ba na kahit wala kang ginagawa, pwede mo pa ring mapasok ang isip ng ex mo at magparamdam ng pagsisisi? Ngayon, ilalabas ko ang mga psychological triggers na magpapaalala sa kanya ng magagandang alaala ninyo.
At kung paano mo magagamit yun nang hindi ka nagmumukhang desperado. Pagkatapos ng breakup, karamihan ay nag-aakala na para maalala ka ng ex mo, kailangan mong magpakita, magparamdam, o magpamiss sa social media. Pero sa totoo lang, mas malakas ang epekto kapag wala ka, lalo na kung marunong kang gumamit ng tamang psychological triggers. Ang problema ay ganito. Kapag nagpapaalala ka ng pilit, halata na hinahabol mo siya. Kapag nagpaparamdam ka sa maling paraan, mas lalo lang siyang lumalayo. Kapag hindi mo alam ang tamang timing, nawawala yung impact. Andito maraming nagkakamali. Akala nila, kung hindi ako magparamdam, makakalimutan niya ako. Pero psychology tells us, absence plus emotional anchors, mas matinding impact. Isipin mo to. Scenario 1. May isang kanta na laging pinapatugtog nyo dati kapag magkasama kayo. Months later, kahit wala ka, bigla niya tong maririnig sa isang coffee shop. Automatic, babalik sa isip niya yung moment na magkasama kayo, yung tawa mo, yung hawak ng kamay mo, yung vibe na parang wala kayong problema. Hindi mo man siya kinausap, pero pinasok mo na ang isip niya. Scenario 2. May lugar na dati ay paborito niyong puntahan. Kahit wala ka doon, kapag napadaan siya o nakita sa feed, may spark ng memory. Yung spark na yon, kapag nasabayan pa ng tahimik mong pag-angat sa buhay, nagiging trigger ng regret. Scenario 3. May isang maliit na bagay. Paborito mong pagkain, damit na lagi mong suot, joke na lagi mong binibitawan. Kapag nakita niya ulit ang bagay na yon, kahit wala ka sa paligid, magbabalik sa isip niya kung sino ka sa buhay niya noon. Psychological truth. Tao tayo, at natural sa utak natin ang mag-associate ng emosyon sa mga bagay, tunog, lugar at amoy. Ito ang tinatawag na anchoring sa behavioral psychology. At kapag marunong kang magtanim ng anchors habang magkasama pa kayo, magiging automatic ang effect nito kahit matagal na kayong tapos. Ngayon, paano mo magagamit ang mga psychological triggers na to kahit wala ka nang ginagawa ngayon? Mawala ng may dignidad. Tulad ng sinabi ko, kailangan mong mawala sa eksena. Hindi para mang-ghost, kundi para magbigay ng space at para ma-activate ang curiosity gap. Kapag hindi ka nakikita o naririnig, mas madaling kumilos ang mga triggers sa isip niya dahil wala ka para patayin ang memory sa pamamagitan ng bad interaction. Huwag burahin ang sarili sa lahat ng koneksyon. Maraming gumagawa ng biglaang total wipeout. Tatanggalin lahat ng pictures, tatanggalin siya sa lahat ng social media. Pero minsan, mas malakas ang effect kapag hindi mo ito ginawa agad. Bakit? Kasi habang nakikita niya ang ilang bagay na related sa'yo, mas madali niyang marerecall yung good memories, lalo na kapag nakikita niyang tahimik ka lang at busy sa sarili. Gamitin ang familiar but out of reach effect. Kapag may bagay na familiar pero hindi mo maabot, nagiging mas intriguing ito sa utak ng tao. Halimbawa, Hindi ka na active sa social media, pero paminsan-minsan may lumalabas na picture mo na mas gumanda ang itsura. May mutual friends kayo na nagsasabing, "Busy na siya ngayon, parang ang saya niya." Hindi mo ito sinasabi direkta sa kanya, pero naririnig niya. At yun ang mas matindi. Focus sa pagbabago sa sarili. Triggers are nothing without reinforcement. Kapag may na-trigger na memory pero nakikita niyang same ka pa rin, same insecurities, same mindset, mabilis din itong mawawala. Pero kapag nakita niyang ibang-iba ka na, mas healthy, mas confident, mas masaya, doon pumapasok ang regret. Huwag sirain ang mystery. Kapag nagsimula na siyang magparamdam o magtanong-tanong, huwag mong ibuhos lahat ng detalye ng ginagawa mo ngayon. Mystery keeps the attraction alive. Konting sagot, konting update, tapos balik sa pagiging busy. Psychological proof. Anchoring effect. Ang emosyon ay nakatali sa sensory experiences, amoy, tunog, lugar. Zeigarnik effect. Mas natatandaan ng tao ang mga hindi pa tapos na kwento o experiences kaysa sa mga natapos na. Kapag hindi malinaw kung ano na nangyari sa'yo after breakup, mas magiging curious siya. Real life proof. Maraming nagpatunay na hindi sa paghabol bumabalik ang ex, kundi sa mga tahimik na triggers na naiiwan sa memory. Isang simpleng amoy ng pabango mo, isang lugar na pinuntahan nyo dati, o isang kanta na paborito mo. Minsan, yun lang sapat para magsimula ang curiosity at regret. Stoic proof. Epictetus. If someone does not value you, value yourself enough to walk away. Kapag pinili mong maglakad palayo ng may dignidad, mas naiiwan ang alaala mo bilang taong may halaga at hindi desperate. Kung gusto mong magsisi siya, hindi mo kailangang maghabol o magpadrama. Gamitin mo ang lakas ng mga triggers na iniwan mo habang magkasama pa kayo at hayaan mong ang memorya ang magtrabaho para sa iyo. Alam mo bang may isang mindset na kapag natutunan mo, hindi lang siya magsisisi sa ginawa niya, kundi pati ikaw ay magiging masaya kahit hindi siya bumalik? Ang tawag dito, stoic detachment. At ngayon tuturuan kitang gamitin ito para maging malaya, malakas at imposible nang balewalain. Pagkatapos ng breakup, kahit na tahimik ka na at gumagawa ng tamang galaw, may isang malaking panganib. Masyado ka pa ring emotionally invested sa kanya. Paano mo malalaman na ganito ka pa rin? Kahit nag-no contact ka, umaasa ka pa rin na balang araw magme-message siya. Lahat ng ginagawa mo sa sarili mo, pagpapaganda, pag-angat, may nakatagong agenda na makita niya at magsisi siya kapag may narinig ka tungkol sa kanya, lalo na kung may bago na siya. Bumabalik yung lungkot, galit o inggit. Ang problema dito ay simple. Hindi ka pa talaga malaya. Kahit mukhang maayos ka na sa labas, sa loob mo ay nakatali ka pa rin sa validation niya. At kapag ganyan, madaling bumalik sa cycle ng paghabol at pagsasakripisyo ng dignidad. Isipin mo to. Scenario 1. Matapos ang ilang linggong no contact, bigla siyang mag-message, "Kamusta ka na?" Kung wala kang stoic detachment, automatic kang magre-reply agad at Mag-a-adjust ng schedule para lang kausapin siya. Resulta, alam niyang may hawak pa rin siya sa emosyon mo. Scenario 2. Nakikita mong may kasamang iba sa picture. Kung wala kang detachment, madali kang madadala ng selos at magpapaapekto ang araw mo. Pwede mo pang masira lahat ng progress mo sa isang impulsive na message. Scenario 3. Kahit may mga bagong opportunities at bagong tao sa buhay mo, hindi mo ito ma-enjoy dahil palaging may maliit na boses sa likod ng isip mo na nagsasabing, "Pero baka bumalik siya." Psychological truth. Kapag hindi mo tinutulungan ang sarili mong emotionally mag-detach, kahit anong self-improvement mo ay magiging performance lang para sa kanya. And walang totoong freedom sa performance. Ang totoo, mas nararamdaman ng tao kung genuine o scripted lang ang pagbabago mo. Step 1. Kilalanin ang limit ng kontrol mo. Yung sa Stoic philosophy, may dalawang kategorya ang lahat ng bagay. Within your control, actions, words, mindset, at outside your control, feelings ng ibang tao, desisyon ng ibang tao, past events. Kapag tinanggap mo na wala sa kamay mo ang desisyon niyang bumalik o hindi, bumababa ang anxiety at pressure sa sarili mo. Step 2. I practice ang internal validation. Ang tunay na halaga mo ay hindi galing sa approval ng ex mo, pamilya mo o kahit sinong tao. Gumawa ng personal standards. Ano ang ibig sabihin ng maayos ang buhay para sa'yo kahit walang nakatingin? Halimbawa, maayos ako kapag consistent ako sa gym o masaya ako kapag may natutunan akong bago linggo-linggo. Step 3. Palitan ang attachment ng gratitude. Sa halip na isipin, "Siya sayang iniwan niya ako," isipin mo, "Salamat at binigyan ako ng pagkakataong makilala ko ang sarili ko ng mas malalim." The Stoic reframe, lahat ng bagay, mabuti o masama, ay may aral at benepisyo kapag marunong kang maghanap nito. Step 4. Gamitin ang indifference as strength. Stoic indifference ay hindi kawalan ng malasakit, kundi kakayahang manatiling kalmado kahit may mangyaring hindi mo gusto. Halimbawa, kung may bago siyang kasama, neutral lang ang reaksyon mo. Kung bigla siyang mag-message, hindi ka magpapadala sa excitement o galit. This makes you unpredictable. At sa dynamics ng attraction, unpredictable are intriguing. Step 5. Live fully without them. Gumawa ng buhay na hindi umiikot sa kanya. Bagong routines, bagong tao, bagong goals. Kapag busy ka sa mas mahalaga at mas fulfilling na bagay, natural na nababawasan ang emotional hold niya sa'yo. And ironically, dito siya mas nagsisimulang magsisi o kasi makikita niyang mas masaya at mas buo ka ngayon. Self-determination.
Theory, kapag ang motivation mo ay intrinsic mula sa sarili, mas sustainable at mas masaya ka kaysa sa motivation na galing sa external validation. Reverse effect in attraction. Kapag hindi mo pinipilit ang connection, mas nagiging curious at interested ang tao. Real life proof. May mga kwento ng mga taong tinanggap na wala na, nag-move on ng totoo, at kalaunan ay sila pa ang nilapitan ng ex. Pero sa puntong iyon, wala na silang desire bumalik dahil mas fulfilled na sila. Stoic proof. Epictetus. Freedom is the only worthy goal in life. It is won by disregarding things that lie beyond our control. Kapag malaya ka na mula sa kontrol ng ibang tao sa emosyon mo, wala nang makakasira ng peace mo. Tandaan mo, ang Stoic detachment ay hindi tungkol sa pagiging malamig o walang pakialam. Ito ay tungkol sa pagiging malaya sa isip, sa puso at sa emosyon. Kapag nakamit mo ito, hindi lang siya magsisisi sa ginawa niya, kundi ikaw mismo. Hindi mo na gugustuhin bumalik sa isang sitwasyon na hindi ka talaga masaya. Ito na yung huling yugto, yung point na hindi mo na siya kailangan para maging masaya. At doon siya masusunog sa pagsisisi. Marami sa atin, kahit matapos ang matinding proseso ng healing, nai-stuck sa huling stage ng breakup, yung paghihintay na mag-sorry siya or magbalik siya. Kahit masaya ka na sa labas minsan, umaasa pa rin ang puso mo na makakakita siya ng mali niya at babalik para aminin na ikaw ang tama. Ang problema, habang umaasa ka pa rin, hawak ka pa rin niya kahit wala na siya sa buhay mo. At habang hawak ka pa rin niya sa isip mo, hindi mo kayang makamit ang tunay na freedom na hinahanap mo. Kapag hindi mo tinapos ang cycle na to, nangyayari ang tatlong bagay. Nagiging prisoner ka ng sarili mong isip. Bawat bagay na magawa mo, titingnan mo kung makakaapekto ba ito sa kanya. Makikita niya kaya tong post ko? Maiinggit kaya siya sa bago kong kotse? Magsisorry kaya siya? Sa totoo lang, hindi ka pa rin free. Nagiging scripted ang buhay mo. Ginagawa mo ang mga bagay hindi dahil gusto mo, kundi para lang ipakita sa kanya na nagkamali siya. Pero ang lakas ng energy na nasasayang doon, mas tumatagal ang healing. Kapag hinintay mo ang validation na mag-sorry siya, binibigay mo sa kanya ang kapangyarihan para tapusin ang sakit mo. Dito na papasok ang pinakamahalagang Stoic principle para sa huling stage. Act as if they no longer exist in your world. Step 1. Internal severance. Hindi ito basta no contact, ito ay no existence. Sa isip mo, wala na siyang kapangyarihan. Hindi mo siya kaaway, hindi mo rin siya kaibigan, wala lang. Marcus Aurelius would say, "Erase their name from your mind, as you would erase dust from a table." Step 2. Live without the audience. Simulan mong gawin ang mga bagay purely for your own growth. Kung magpapaganda ka ng katawan, gawin mo kasi mahal mo ang sarili mo, hindi para magpainggit. Kung magta-travel ka, gawin mo dahil gusto mong maranasan ang mundo, hindi para mag-post sa IG para makita niya. Step 3. Build a new narrative.
Huwag mo na siyang gawing main character sa kwento mo. Sa bagong chapter ng buhay mo, ikaw na lang ang bida at wala nang villain na galing sa past mo. Kumbaga, bagong libro na to, hindi lang bagong page. Step 4. Acceptance beyond regret. Huwag mo nang habulin ang pagsisisi niya. Hindi mo kontrolado kung magigising ba siya isang araw at sasabihin, "Tama pala siya." Pero kapag talagang umabot siya sa point na yon, ikaw, wala ka nang pake. Sa behavioral psychology, kapag nawala na ang emotional hook sa isang tao, nawawala na rin ang power niya sa'yo. At ironically, doon mas malakas ang epekto mo sa kanya kasi wala ka nang ginagawa para sa kanya. Real life example. Marami akong nakakausap na lalaking naging mas fulfilled after breakup. Nag-focus sila sa career, sa hobbies at sa mga bagong tao sa buhay nila. And guess what? Pagkatapos ng ilang buwan o taon, bigla silang nakaka-receive ng message mula sa ex. "Hey, kamusta ka?" Pero sa puntong yon, wala na silang interest, hindi dahil bitter sila, kundi dahil mas masarap pala ang buhay na hindi mo na siya iniisip. Kung umabot ka sa puntong ito, ibig sabihin committed ka sa healing at sa pagiging malakas mentally. Kaya ngayong alam mo na ang final Stoic move, gawin mo ito. Ilista mo ang lahat ng bagay na ginagawa mo ngayon na wala ng connection sa kanya, kahit maliit lang. Tapos araw-araw dagdagan mo yan. Hindi para magpa-impress, hindi para magpainggit, kundi para totoong maging malaya. Tas kung gusto mong mas marami pang ganitong Stoic strategies para maging mentally unbreakable, subscribe ka na ngayon, i-like ang video na to, i-share sa isang taong alam mong kailangan din ng ganitong lakas.